Good morning mga kabakyard and welcome po sa ating YouTube channel. Ngayon po ay nagbumotor kami kasi pupunta kami doon sa maraming damo. Mangunguha po kasi kami ngayon ng damo para pakain po sa ating mga alagang rabbit. Yung time po natin ay mag-aalas 10. Ito po yung time na maganda pag manguha yung damo kasi pag umaga po tayo manguha, lalo na yung early in the morning, meron pa po yung mga fog o yung mga hamog. At active po yan yung mga microorganism na bad organism sa mga damo pag umaga pa tayo mangunguha. Pag mga ganito na time na mga 9 to 10 na, tuyo na po yung mga hamog niyan at yung mga bad organism ay bumababa na yan. Ito yung time na pinakamaganda manguha ng damo. So yung pupunta natin medyo malayo-layo sa atin. Kaya motor-motor lang muna. May strap to ay. At ngayon, dito na tayo sa ating final destination. Yung lugar po ito ay part po ng Boracay Mangroves. So makikita niyo sa kabilang side natin yan yung mga green na damo, yan yung kukunin natin. Yan yung tinatawag natin na paragrass. Kapte diyan siya.
Wa lang ya. Ay, diyan.
Op, op.
Ito yung damo na sinasabi kong paragrass. So ayan, parang nag-ano na tayo dito, nagagarab ng palay. <laughs> Kasi yung hawak ko is yung tinatawag nilang karit or garab dito sa amin sa Bisaya. Pero sa Tagalog tawag niyan karit. Yan. Tapos lalagay natin sa sako. Kasi ito ay paborito ng ating mga alagang rabbit. Buti na lang wala pang kambing dito kasi pag merong kambing talagang kalbo dito yan.
Sila laging paninta ni mama mo to bay kay.
Yung kambing kasi dito dati marami.
Napaano ba ang mga bata? Isang bata ni pa ipahuram niya sa iba na ba ni mama hindi.
So pag pumupunta ako dito parating ubos. Ngayon po wala ang kambing kaya sulong-sulo.
Nakita ko ba?
At ito pa sa kabila, talagang green na green to, no? So ayan. Sa pag-aalaga ng rabbit ay hindi po magastos yung pag-aalaga ng rabbit. Lalo na pag yung papakain mo lang ay damo. Siyempre yung damo, yan talaga yung needed nila compare sa feeds. Yung feeds kasi, composed na po yan ng iba't ibang mga amino acid na plant-based. Kaya mas magandang damo na lang, pwede ka rin magbigay ng feeds. Sa akin po kasi dito sa backyard ko, yung ginagawa ko po, nagbibigay po ako ng damo, unlimited yung damo. Tapos yung feeds po, binibigay ko po lang early in the morning. So nagbibigay ako ng konting feeds, around 40 grams na feeds per each rabbit. Pero pag marami akong kits, syempre yung kits kailangan more on feeds sila at saka damo para mabilis nila mag-gain yung weight na inaasam natin para pagdating ng 1 month old, sila po ay nag-weight na po ng mahigit 1 kilo. So ayan, yan po, bali po pag may alaga ka pong rabbit, nakakatulong ka pa sa environment mo. Kasi nililinisan mo yung mga gilid ng daan tulad ng ginagawa ko, no? Ayan. Bali, kalahating sako lang ngayon yung kunin natin kasi kukuha pa tayo mamaya or bukas ng umaga. Kasi yung kalahating sako na kukunin natin na ano, ay kasyang-kasya na po hanggang sa maghapon nila or 24 hours na nila nakain yan. Yung rabbit kasi ay, yung hobby ng rabbit ay kumain ng kumain, ay hindi po sila tumitigilan sa pagkain katulad po ng kambing. So ayan, yan po yung kadami yung kukunin natin. Kain na tayo ng ating rabbit.
Isang araw habang nag-aalmusal kami ng bagong Pag-uusap ni nanay at tatay. Tungkol yun kay Ate Magda. Umuwi raw si Ate Magda sa Quezon Province nung isang araw pero umalis din kaagad. Nagpaalam lang daw na sasama sa bago nitong boyfriend sa probinsya ng lalaki. Hinayaan na lang ng nanay ito dahil sa alam daw na hindi na ito mapipigilan. Sana maging okay na ang buhay ni Magda sa lalaki na yun at hindi na maulit ang mga nangyari sa kanya dati, ang sabi pa ni nanay. Kaya nga eh, hanggang ngayon ay sakit ng ulo pa rin siya ng pamilya niya, sambit naman ni tatay. Second year high school ako nang muli kong marinig ang pangalan ni Ate Magda sa kwentuhan nila tatay. Nakipaghiwalay na raw pala ang boyfriend ni Ate Magda sa kanya. Ang lalaki pa raw ang mismo naghatid kay Ate Magda sa pamilya nito sa Quezon Province. Eh bakit daw sinoli ng lalaki si Magda? Tanong ni nanay kay tatay. Parang nawala raw sa sarili si Magda. Nang makita talaga siya. Sa family reunion ay doon ko na nakita si Ate Magda. Nasa isang tabi lamang ito. Saka siya nagmamasid. Talagang pinagmamasdan ko siya, Papa Dudut. Minsan ay bigla siyang hihinga ng bukang bibig na parang nagsasalita kahit na walang kausap. Nang time na yun ay wala pa akong alam sa nangyayari kay Ate Magda, kaya nagkaroon ako ng konting takot sa kanya. Noon ko rin nalaman na nasa mid-20s pa lamang si Ate Magda. Ito nga na maganda siya, lalo na kapag nakangiti na parang naiiyak. Maya-maya nilapitan ni tatay si Ate Magda dahil sa bata pa lamang ay chismosa na ito. Lumapit din ako sa kanilang dalawa para marinig ang kanilang pag-uusap. Kinumusta ni tatay si Ate Magda at ang sagot niya kay tatay ay okay lang ito. Pinagmalaki pa nga ni Ate Magda na mukha pa itong naglulugaw. Sinundan daw siya sa Quezon mula sa probinsya ng huling naging boyfriend niya. Talaga? Dapat ay inimbita mo rin siya dito para makilala namin, ang sabi ni tatay. Nandito siya kanina, kausap ko, bigla na lang umalis, ang turan pa ni Magda. Basta sana ay okay na ang lalaking yun, Magda, ha? Sabihin mo na wala kaming ibang gusto kundi ang ikakabuti mo, ang sabi pa ni tatay. Nagpatuloy ang kwentuhan nilang dalawa habang nakikinig pa rin ako. Bata pa lamang ako ay certified marites na talaga ako, Papa Dudut. Doon ang kwentuhan nila sa buhay namin sa bahay. Nakita ko na ang saya ni Ate Magda habang nakikinig kay tatay. Nasabi pa nga niya na siya ng nanay niya nang bibisita siya sa family niya.
Yan. Good day mga kabakyard. Ngayon, kita mo yung ating mga alagang rabbit ay kumakain ng damo. Yung damo pala nito ay tinatawag natin na paragrass or paragis, no? So ayan na yung ating mga rabbit. Yung ilaw natin umiilaw pa rin. So ayan sila. Ayan, nag-i-enjoy sila ng kumakain ng damo. At punta naman natin dito yung isang layer natin. So marami tayong walang laman na cage ngayon, no? Kasi yung iba ay bininta ko muna kasi wala akong budget. Tulad nito, dapat ano yung dito, pero isa na lang. At nilagay ko muna dito yung isang manok ko. At dito din, no? So ayan sila ngayon kumakain ng paragrass na nilagay natin, especially na ito. Yan. Yung gagawin na lang natin mamaya-maya ay bibigyan natin sila ng tubig para mabilis, para hindi sila uhawin. So ayun pa. Yan pa sa baba. Yan. Bali, ito yung damo, binibigay natin to unlimited per day. So kumuha tayo kanina, kaunti lang kasi mainit. Kukuha ulit tayo mamayang hapon para gamitin na naman to bukas. Ito kasi hanggang gabi na nila to na makakain. So ayan o. Ayan mga kabakyard yung pagpakain ng damo sa ating rabbit. Yung damo kasi makukuha lang natin sa mga paligid lang natin, no? So dito, puno rin sana to ng rabbit. Ngayon, bakante yung isa dito at nilagay muna natin dito yung ating mga manok. So, ayun. So mga kabakyard, no? Kung napanood nyo itong video na to, ito yung video natin sa ating backyard kung paano tayo magpakain sa ating mga rabbit na hindi lang puro feeds na pwede nating ibigay sa ating mga rabbit, kundi damo rin. Yung damo po kasi ay mayaman po ito sa fiber. Ito yung kailangan talaga ng ating mga rabbit. Confirm dun sa papakainin mo siya ng purong feeds. Bali dito nagbibigay lang ako ng feeds, kaunti lang, tapos damo. Kasi binabalik ko na yung dating hobby nila na mas prioritize nila damo yung kainin kaysa feeds. So ayan. So mga kabakyard, hanggang dito na lang yung ating video. Huwag niyo pong kalimutan mag subscribe, Mag-like at paki-share naman po yung ating mga video. At huwag niyo pala kalimutan mag-follow sa aking TikTok account, Runstop Tackle. Doon po, nagbibenta po tayo doon ng mga fishing equipment, fishing lure, at saka fishing rod, fishing reel. Runstop Tackle po. Ilagay ko po yung link sa baba dyan ng ating section. So, happy Saturday and God bless you all, mga kabakyard.